Mga kapanalig, isang mapagpalang gabi sa ating pong lahat at welcome na po sa ating programang Mga Payo ni Pastor. Dito lamang sa ating official Facebook page, ang Sherwin Leonardo Official, at uh, tayo rin po ay mapapanood sa ating YouTube channel, ang Alden Unique Matters Vlog, mga kapanalig. Muli, magandang gabi mga kaibigan, narito na naman tayo sa inyong programang Mga Payo ni Pastor. Ang gabing uh, ito ay puno ng pagninilay, pag-asa at mensahe ng Diyos para sa ating mga pusong uh, pagod. Yan ang maging sentro ng ating uh, letter senders sa gabing ito. Isang liham ang ating natanggap mula sa ating tagapagsubaybay na ganito po ang uh, kanyang isinabi. Pastor, hirap na po ako para wala ng kulay ang buhay ko. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng lakas. Minsan gusto ko na lang mawala. Payo naman po. Yan mga kapanalig, napakaganda pong uh, katanungan ng ating pong letter sender. Kaibigan, kung narinig mo ito ngayon, gusto kong sabihin na hindi ka nag-iisa. Merong Diyos na lagi kang inaalalayan, kasama ka. Ang mga sugat ng damdamin ay totoo, pero totoo rin ang kagalingang nagmumula sa Diyos. Sabi sa Awit forty-two eleven, bakit ka nalulumbay kaluluwa ko? Umusal ka ng papuri sa Diyos sapagkat siya ang aking pag-asa. Kapag tila walang makakaintindi, ang Diyos ay nakikinig sa bawat hikbi ng puso mo. Hindi niya hinihingi na maging malakas ka agad. Ang gusto niya ay lumapit tayo sa Kanya. Yan ang nais ng Diyos sa atin kapag tayo ay nagkakaproblema. Tayo po ay lumapit sa ating makapangyarihang Diyos. Sa dilim ng gabi, marahil umiiyak ka ng palihim. Ngunit kapatid, sa gitna ng iyong pagluha, may mga kamay na inaabot sa iyo ang Diyos. At walang iba, ang kamay ng ating Panginoong Hesukristo na nagsasabing, Anak, hindi pa tapos ang kwento mo. Kaya bago ka matulog ngayong gabi, kapatid, manalangin ka, ihingi mo sa Diyos ang bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong umaga. Kaya mga kapanalig, sa ating pong mga tagapag-subaybay, kung kayo po ay may kagayang kwento ng ating pong letter sender, maaari po ninyong isend sa ating pong email ang Sherwin Leonardo Official at ganun din po sa Sherwin Leonardo seventy-four at gmail dot com o di kaya i-message po ninyo sa ating mga media platform. Kaibigan, kung may pinagdadaraanan ka ngayon, ipaalala ko lang, may Diyos na laging nagmamahal sa iyo at sa Kanya may laging bukas na puno ng pag-asa.
Ito ang inyong lingkod, Pastor Sherwin, para sa programang Mga Payo ni Pastor. Sa gabi ng kalungkutan, nariyan ang liwanag at walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Pagpalain ka ng Diyos sa iyong buhay. Amen.